Sa mundo ng tao may mga bagay na tila nakakatawa, ngunit puno ng aral. Kapag ginaya mo ang ugali nila, sila pa ang unang nagagalit. Bakit? Sapagkat ang salamin ng kanilang sariling kilos ay hindi nila kayang harapin. Ang ipinapakita mo sa kanila ay hindi lamang simpleng paggaya, kundi isang paalala na may mga bagay sa kanilang asal na matagal na nilang tinatakasan. Ang galit ay hindi laging nakaugat sa ginawa mo, kundi sa katotohanang ayaw nilang makita ang kanilang sariling kahinaan na biglang nahayag sa iyong mga kilos. Sa mata ng Stoic, ang ganitong reaksyon ay likas sa mga taong hindi pa napapalayang loob. Ang kanilang damdamin ay alipin ng impresyon at ng paghatol. Kapag ang isang tao ay hindi kayang salubungin ang katotohanan, ang tanging sandata niya ay galit at pagtanggi. Ang totoo, hindi ikaw ang pinapagalitan nila, kundi ang anino ng kanilang sariling ugali na hindi nila matanggap. Gaya ng sinabi ni Epictetus, kung ang isang tao ay nasasaktan ng isang bagay, hindi ang bagay mismo ang sanhi, kundi ang kanyang paghatol tungkol dito. Ito ang paalala na ang ating kapayapaan ay hindi nakasalalay sa mga kilos ng iba, kundi sa paraan ng ating pagtingin at pagtanggap sa mga pangyayari. Kung paanong ang salamin ay nagpapakita ng ating mukha, gayon din ang ating mga kilos ay nagsisiwalat ng ating pagkatao. Kapag nakikita nila sa iyo ang mismong ugali na kanilang ipinapamalas, bigla silang nagiging marupok, sapagkat sa sandaling iyon, nahaharap sila sa sarili nilang pagkukulang. Ang kanilang galit ay hindi laban sa iyo, kundi laban sa katotohanang sila mismo ay may bitbit na anyo na ayaw nilang tanggapin. Ang galit nila ay isang pagtatakip, isang pagtatago, isang pagtatanggol sa kanilang sariling kahinaan. Kaibigan at kapatid, muli inaanyayahan kita na mag-subscribe sa ating channel para lagi kang updated sa mga bagong videos na aking gagawin at babago sa pananaw mo sa buhay. Ngayon, matapos nating maunawaan ang ugat ng kanilang galit, panahon na upang siyasatin ng mas malalim. Sapagkat hindi ito basta pangkaraniwang reaksyon lamang, may pitong dahilan kung bakit sa oras na inuugali mo ang ugali nila, sila mismo ang hindi makayanan ang bigat ng katotohanan. Ang mga dahilan na ito ay hindi lamang tumutukoy sa kanilang asal, kundi nagsisiwalat din ng mga lihim ng pag-iisip ng tao kung paanong ang kahinaan ay naitatago sa anyo ng kapangyarihan at kung paanong ang galit ay nagiging maskara ng takot. Unang dahilan, ang salamin ng katotohanan ay masakit sa mata ng mapagkunwari. Ang tao ay isang nilalang na marunong magtago. Hindi lahat ng ipinapakita niya sa harap ng iba ay tunay. May mga ngiti na hindi galing sa ligaya, kundi takip sa lungkot. May mga salita na hindi galing sa puso, kundi balabal lamang ng kanyang kahinaan. At higit sa lahat, may mga ugali na isinasabuhay hindi dahil iyon ang totoo, kundi dahil iyon ang anyong nais niyang makita ng mundo. Ngunit sa tuwing inuugali mo ang ugali nila, bigla silang nabibigla, para bang may salamin na itinapat sa kanilang mukha. At ang nakikita nila ay hindi na ang maskara, kundi ang kanilang likas na anyo, isang anyong hindi nila kayang harapin. Doon sumisibol ang galit, hindi galit na nakatuon sa iyo, kundi galit na nakaugat sa kanilang sariling pagkakaila. Sapagkat sa simpleng paggaya, na ipakita mo ang katotohanang pilit nilang itinatago, ang katotohanang ito ay mabigat. Ito'y parang tabak na humihiwa hindi sa laman, kundi sa kanilang konsensya. Ang taong mapagkunwari ay hindi kayang tumanggap na ang kanyang ugali ay hindi marangal. Kapag nakita niya ito sa iyo, ang kanyang pagkatao ay nababasag. Kaya't sa halip na umamin, sa halip na tanggapin ang kanyang kapintasan, mas madali para sa kanya na magalit. Sapagkat sa galit, nagkakaroon siya ng ilusyon na siya ay may kapangyarihan. Ngunit alam ng mga Stoic na ito'y panlilinlang lamang. Ang galit ay laging palatandaan ng kahinaan, hindi ng lakas. Ang taong marunong humarap sa kanyang sarili ay hindi nasasaktan ng salamin ng katotohanan. Bagkus nakikita niya ito bilang paalala upang patuloy na maging mas mabuti. Ngunit ang taong hindi handa sa ganitong pagharap ay nagiging biktima ng sariling ilusyon at sa tuwing ipinapakita sa kanya ang kanyang refleksyon, galit ang lumalabas na tugon. Sabi ni Seneca, ang taong tumatakas sa kanyang sariling kahinaan ay laging magagalit sa salamin ng katotohanan. Ang salitang ito ay walang hanggan ang bigat, sapagkat ang salamin ay hindi kailanman nagsisinungaling. Maari mong takpan ito, maari mong baliwalain, ngunit kapag muling humarap, iisa pa rin ang iyong makikita. At doon nakaugat ang galit ng mga mapagkunwari sa katotohanang hindi nila matakasan ang kanilang sariling mukha. Sa bawat pagkakataon na makikita nila ang kanilang ugali sa kilos ng iba, tila sila'y nahuhubaran. At ang hubad na anyo ng kanilang pagkatao ay isang bagay na kinatatakutan nilang masilayan ng buong mundo. Kaya't sila'y sisigaw, magagalit, magtuturo ng daliri, sapagkat iyon ang natitira nilang pananggalang laban sa katotohanan. Ngunit ang totoo, kaibigan, ang tunay na labanan ay hindi laban sa iyo. Ang kanilang galit ay hindi laban sa iyong kilos, kundi laban sa kanilang sariling anino. Sapagkat ang pinakamahirap na katotohanang tanggapin ay hindi ang kasinungalingan ng iba, kundi ang kasinungalingang itinanim natin sa ating sarili. Ikalawang dahilan, ang pagkawala ng kontrol ay nagbubunyag ng tunay na katauhan. Sa likas na pagkatao ng tao, ang pagkakaroon ng kapangyarihan at kontrol ay tila isang sandata na mahirap bitiwan. Maraming tao ang nasasanay na sila ang humahawak ng kapangyarihan sa bawat sitwasyon.
Maging sa paraan ng pananalita, sa kilos o sa ugali na ipinapakita nila sa iba. Kapag nasanay silang sila ang gumagawa ng unang hakbang, sila ang nagdidikta ng tono at galaw ng ugnayan, nagkakaroon sila ng pakiramdam na sila ang nasa itaas. Ngunit ano ang nangyayari kapag ginaya mo ang kanilang ugali? Bigla nilang nararamdaman na hindi na sila nag-iisa sa larong sila mismo ang gumawa. Parang may salamin na hindi lamang nagpapakita ng kanilang mukha, kundi may isang tao nang nakikitulad sa kanila. Ang dating pakiramdam ng kapangyarihan ay nababawasan, sapagkat sa iyong simpleng paggaya, ipinapakita mong kaya mo rin gawin ang kanilang ginagawa. At dito nagsisimula ang kanilang galit. Ang tao ay likas na ayaw mawalan ng kontrol, sapagkat ang pagkawala nito ay para bang pagguho ng kanilang pagkatao. Sa tuwing ginagaya mo ang kanilang asal, ang iniisip nila ay nawalan sila ng kapangyarihan sa sitwasyon. Ang kanilang posisyon na dati ay parang tore na matibay, bigla na lamang nagiging marupok at natitibag. Ang kanilang boses ay hindi na natatangi, ang kanilang kilos ay hindi nakakaiba, at ang kanilang presensya ay hindi na nangingibabaw. Kaya't ang galit ang nagiging kanilang sandata upang bawiin ang kontrol na nawala. Ngunit ayon sa mga Stoic, ang tunay na kalakasan ay hindi nasusukat sa kung gaano karaming tao ang kayang mong kontrolin, kundi sa kung gaano kalalim ang pagkontrol mo sa iyong sarili. Ang taong marunong magpigil ng galit, marunong humawak ng sariling damdamin, ay mas makapangyarihan kaysa sa isang hukbo ng sundalo, sapagkat ang digmaan sa loob ng ating kalooban ang pinakamahirap at pinakamahalagang mapagtagumpayan. Tulad ng sinabi ni Marcus Aurelius, huwag mong asahan na ang mundo ay susunod sa iyong kagustuhan, bagkus ay sanayin ang sarili na tanggapin ang mga bagay ayon sa takbo ng kalikasan. Ang mga salitang ito ay paalala na ang tunay na kapangyarihan ay hindi nakukuha sa pagpipilit na kontrolin ng iba, kundi sa pagtanggap ng katotohanang hindi natin hawak ang lahat ng bagay. Kaya sa tuwing may isang tao na nagagalit kapag ginaya mo ang kanilang ugali, isipin mo na hindi ikaw ang tunay na kalaban. Ang kanilang galit ay pagsabog ng isang damdaming matagal nang nakakulong. Ang takot na mawalan ng kapangyarihan at kontrol. Sa iyong simpleng pagkilos, sila ay nawalan ng hawak at ang kanilang buong anyo ay nabasag. Ang pagkawala ng kontrol ay isang salamin na mahirap tanggapin ng marami. Ngunit para sa isang kaluluwang hinubog ng disiplina at karunungan, ito ay isang paalala lamang na ang tanging bagay na tunay nating kontrolado ay ang ating sarili at wala ng iba.
Ikatlong dahilan, ang takot sa pagkakalantad ng pagkakaiba. Ang tao ay may likas na pangangailangan na maging tanggap sa lipunan. Nais niyang maipakita na siya ay kabilang, mahalaga at naiintindihan. Ngunit sa likod ng pakiramdam na ito ay ang takot. Takot na makita ng iba ang kanyang tunay na sarili, ang mga ugaling iba ang anyo sa inaasahan ng mundo. Kapag ginaya mo ang ugali nila, ipinapakita mo ang kanilang sarili sa isang paraan na hindi nila inaasahan. Ang simpleng pagkilos mo ay parang liwanag na naglalantad ng kanilang mga lihim at pagkakaiba. Ito ay nagdudulot ng hindi komportableng damdamin. Ang kanilang galit ay hindi lamang para sa iyo, kundi para sa sitwasyon na sila mismo ay nakikita at naiiba sa inaasahan nila. Ang pagkakalantad ng kanilang ugali ay parang banta sa ilusyon na matagal nilang binuo sa loob. Ang dating kontrolado nilang imahe ay biglang nababalisa. Ang iba't ibang bahagi ng kanilang pagkatao na itinatago ay lumalabas sa iyong simpleng paggaya. Sa mata ng Stoic, ang ganitong takot ay natural, ngunit hindi dapat maging dahilan ng galit o pagkasindak. Ang tunay na kalayaan ay nagmumula sa pagtanggap sa sarili at sa kakayahang makita ang pagkakaiba, hindi lamang sa iba, kundi sa sarili. Kapag ang isang tao ay hindi handa sa ganitong pagkakalantad, ang tanging paraan upang mapanatili ang balanse ay ang magalit, sapagkat sa galit, nakakahanap siya ng dahilan upang hindi harapin ang sariling kahinaan at pagkakaiba. Sabi ni Epictetus, ang mga bagay na nakikita natin sa iba ay kadalasan ay sumasalamin sa atin. Kung tayo ay nasasaktan, ito ay dahil sa ating sariling paghuhusga. Ang pahayag na ito ay nagbubukas ng pintuan para maunawaan na ang galit ng iba ay hindi palaging may kinalaman sa iyo, kundi sa kanilang sariling pakikibaka sa pagtanggap ng sarili. Kapag nakikita nila ang kanilang ugali sa iyong kilos, sila ay natatakot. Natatakot na ang ibang tao ay makakita ng kanilang tunay na anyo. Natatakot na ang mga tago nilang kahinaan ay mabunyag. Kaya't sila ay nagagalit, nagtataas ng pader sa halip na humarap sa katotohanan. Ang galit na ito ay hindi isang personal na paninira sa iyo, kundi isang pananggalang laban sa takot na matagal na nilang dala. Ang pag-unawa sa takot na ito ay mahalaga. Para sa isang kaluluwang may disiplina at karunungan, ito ay paalala na ang tunay na kontrol ay nasa pagtanggap at pag-unawa sa sarili. Ang galit ng iba ay isang salamin, at sa halip na ito'y maging dahilan ng sama ng loob, ito ay dapat maging aral. Sapagkat sa huli, ang tunay na kapangyarihan ay hindi sa iba, kundi sa loob ng iyong sariling isipan at damdamin.
Ikaapat na dahilan, ang pagkakakulong sa sariling paniniwala. Maraming tao ang nagtataglay ng mga paniniwala at prinsipyo na matagal na nilang hinubog at pinanindigan. Ang mga paniniwalang ito ay nagiging gabay sa kanilang kilos, salita, at pakikitungo sa iba. Ngunit sa likod ng matibay na paniniwala ay ang panganib ng pagiging alipin nito. Kapag ginaya mo ang kanilang ugali, lumilitaw sa kanila ang isang tanong na mahirap sagutin. Bakit may ibang tao na ginagawa ang eksaktong tulad ng akin? Ang pagkakapareho na ito ay nagdudulot ng pangamba sapagkat tila sinasabi ng iyong kilos na ang kanilang paniniwala ay hindi eksklusibo, hindi kasing natatangi, at hindi kasing espesyal tulad ng akala nila. Ang pangamba na ito ay mabilis na nagiging galit sapagkat ang kanilang buong pagkatao ay nakatali sa paniniwalang ito. At ang pagkakalantad na may ibang tao na kumikilos sa parehong paraan ay tila pagbabanta sa kanilang pagkakakilanlan. Ang galit ay nagsisilbing pananggalang laban sa kanilang sariling takot na mawalan ng kahalagahan. Ang taong matatag sa isip ay naiintindihan na ang pagkakapareho ay natural at walang dahilan para magalit, ngunit ang taong nakakulong sa paniniwala ay palaging natatakot sa pagkakalantad. Tulad ng sinabi ni Marcus Aurelius, huwag hayaang ang mga paniniwala ng iba o ang galit nila ay sirain ang kapayapaan ng iyong isip. Ang kalayaan ay nakasalalay sa loob, hindi sa labas. Ang mga salitang ito ay nagsisilbing paalala na ang tunay na lakas ay hindi nasusukat sa kung paano natin pinipigilan ang iba o kung paano nila tinatanggap ang ating kilos, kundi sa kung paano natin pinapanatili ang ating katahimikan at paninindigan sa kabila ng kanilang galit. Kaya sa tuwing nagagalit ang isang tao dahil inuugali mo ang kanyang ugali, ito ay hindi dahil sa iyong ginawang mali. Ang galit ay bunga ng pagkakakulong sa sarili niyang paniniwala at takot na mawala ang sariling identidad. Ang kanyang reaksyon ay pananggalang, isang pagtatanggol laban sa posibilidad na may ibang tao na maaaring magpakita ng parehong lakas, katalinuhan o paraan ng pagtingin sa mundo. Sa pag-unawa sa dahilan na ito, makikita mo na ang galit ng iba ay hindi personal. Ito ay isang malalim na paglabas ng damdaming matagal nang nakabaon, na nauugat sa takot, pangamba at pangangailangan na protektahan ang sarili. Para sa kaluluwang may disiplina at karunungan, ito ay paalala na ang tunay na kapangyarihan ay nagmumula sa pagtanggap sa sarili at sa pagkilala sa limitasyon ng impluwensya natin sa ibang tao.
Ikalimang dahilan, ang galit ay pagsabog ng hindi napapansing inggit. Sa bawat tao may bahid ng inggit, isang lihim na pagnanasa na madalas ay tinatabunan ng karangalan at pagpapahalaga sa sarili. Ang inggit ay tahimik na nakaukit sa puso at kadalasan ay hindi napapansin ng mismong may-ari. Ngunit ang tahimik na damdaming ito ay may kapangyarihang magliyab sa sandaling may ilaw na itinapat dito. Kapag inuugali mo ang kanilang ugali, nagiging maliwanag sa kanila ang isang bagay na matagal nilang tinatago. May ibang tao na kayang gawin ang kanilang ginagawa, minsan mas mahusay, minsan mas natural, minsan mas may kabuluhan. Ang simpleng pagkakapareho na ito ay nagiging salamin ng kanilang sariling kakulangan, isang paalala na ang mundo ay hindi umiikot sa kanila lamang at may iba ring nakakaabot o lumalampas sa kanilang kakayahan. Dito sumisibol ang galit sapagkat ang inggit ay hindi kayang harapin sa kaliwanagan. Ang damdaming ito ay parang apoy na hindi mapigil, na kumakalat sa loob at pumupwersa sa kanila, na itakwil ang ibang tao sa halip na harapin ang sarili nilang damdamin. Mas madali para sa kanila na magalit sa iba kaysa tanggapin ang katotohanan na may ibang tao na maaring maging kasing husay o mas mahusay pa. Ang galit ay nagiging sandata, proteksyon laban sa pagkilala sa sariling limitasyon at pagkukulang. Sa halip na lumago, sila ay nananatili sa kahon ng kanilang ego at takot. Ang isang tao na may disiplina sa isip ay naiintindihan na ang kakayahan ng iba ay hindi banta kundi oportunidad. Ang pagkakapareho o husay ng ibang tao ay paalala upang mas pagyamanin ang sariling kakayahan at kalakasan. Ang tunay na lakas ay hindi nakasalalay sa pagkontrol sa iba, kundi sa pagkontrol sa sarili at sa kakayahang manatiling kalmado sa gitna ng galit at paghuhusga ng ibang tao. Tulad ng sinabi ni Seneca, hindi ang ibang tao ang dapat ikatakot, kundi ang sariling kakulangan at ang hindi pagkakilala sa sarili. Ang galit ng ibang tao ay hindi palaging tungkol sa iyo. Ito ay pagsabog ng kanilang hindi napapansing inggit, isang pagtatangka na panatilihin ang kanilang ilusyon ng kapangyarihan at kahalagahan. Ang inggit ay nakatago sa ilalim ng galit, ngunit sa kabila ng kanyang tindi, ito ay isang salamin ng kanilang sariling kahinaan. Kaya sa tuwing may magagalit sa iyo dahil inuugali mo ang kanilang ugali, isipin mo na ang dahilan ay hindi ikaw. Ang galit na iyon ay bunga ng hindi pagkilala nila sa sarili, ng pagkatakot na matuklasan ang kanilang sariling limitasyon at kahinaan. Para sa isang kaluluwang may disiplina, ito ay paalala na ang kapayapaan at lakas ay hindi nakasalalay sa kilos ng iba, kundi sa kakayahang unawain at kontrolin ang sariling damdamin. Ang galit ng iba ay isang gabay sa pagninilay sa sarili, isang paalala na ang tunay na kapayapaan ay nagsisimula sa loob, hindi sa labas.
Ika-anim na dahilan, ang takot sa pagkawala ng imahe sa harap ng iba. Sa bawat tao may larawan na maingat niyang hinubog sa loob ng mahabang panahon. Ang imaheng ito ay hindi lamang representasyon ng kung sino siya sa paningin ng iba, kundi pati ng kanyang sariling paniniwala sa sarili. Ito ay isang istruktura ng karangalan, katayuan at pagkakakilanlan na matagal niyang pinapanday at pinoprotektahan. Ngunit tulad ng anumang istruktura, ito ay marupok at madaling matibag kapag natamaan ng liwanag ng katotohanan. Kapag inuugali mo ang kanilang ugali, biglang nagiging malinaw na ang imaheng matagal nilang pinagyaman ay maaaring maulit o maipakita ng iba. Ang simpleng paggaya mo ay nagiging salamin ng kanilang sariling anyo. Isang refleksyon na nagpapakita na ang eksklusibong pagkakakilanlan na iniingatan nila ay hindi kasing natatangi tulad ng iniisip nila. Ang dating pakiramdam ng seguridad ay nagiging pag-aalala. Ang kontrol ay tila natatanggal at sa sandaling iyon, ang galit ay agad na sumasabog. Ang galit na ito ay hindi basta-basta. Ito ay kombinasyon ng takot, pangamba, at matagal nang naiipit na damdamin. Ang kanilang reaksyon ay hindi nakatuon sa iyo, kundi sa pangamba na ang kanilang imahe ay mabuwag, masira o maging ordinaryo sa mata ng iba. Ang bawat kilos mo ay tila isang hamon sa ilusyon na matagal nilang pinapangalagaan. Ang galit ay nagiging pananggalang, isang pagtatanggol sa sarili, isang pagtatangkang panatilihin ang kontrol sa mundo sa kabila ng hindi nila kayang pigilan ang katotohanan. Sa mata ng Stoic, ang ganitong takot ay natural ngunit dapat suriin at pagnilayan. Ang kalayaan at lakas ay hindi nakasalalay sa kung paano tayo nakikita ng mundo, kundi sa katahimikan at disiplina sa loob ng ating sarili. Ang isang matatag na kaluluwa ay hindi natatakot sa paggaya ng iba sapagkat alam niya na ang kanyang halaga ay hindi nasusukat sa opinyon o refleksyon ng ibang tao, kundi sa kung paano niya hinuhubog ang sarili niyang kaisipan at kilos. Tulad ng sinabi ni Marcus Aurelius, huwag mong hayaang ang opinyon ng iba ay diktahan ang iyong katahimikan. Ang tunay na lakas ay nasa loob, hindi sa pananaw ng mundo. Ang galit na lumilitaw kapag ginaya mo ang kanilang ugali ay palatandaan lamang ng isang tao na nakakulong sa sariling imahe na hindi kayang tanggapin na may ibang tao rin na maaring magpakita ng parehong lakas, husay o paraan ng pagtingin sa buhay. Kung mauunawaan natin ito ng malalim, makikita natin na ang galit ay hindi personal. Ang reaksyon ng iba ay pananggalang lamang, isang pagtatanggol laban sa pagkakalantad at posibilidad na mawala ang kanilang pinapahalagahang imaheng matagal nilang binuo. Sa halip na lumaban o masaktan, ang galit ay dapat tingnan bilang aral. Isang paalala na ang tunay na kapayapaan, katahimikan at kontrol ay nagsisimula sa loob at hindi kailanman nakasalalay sa kilos, opinyon o refleksyon ng ibang tao.
Ikapitong dahilan, ang galit ay reaksyon sa pagkawala ng kontrol sa sariling emosyon. Sa puso ng bawat tao ay isang lihim na digmaan, isang laban sa sariling emosyon na madalas ay hindi niya nalalaman o tinatanggap. Ang tao ay likas na nagnanais na kontrolin hindi lamang ang mundo sa kanyang paligid, kundi pati ang sariling damdamin, reaksyon at pagkatao. Kapag inuugali mo ang kanilang ugali, biglang nagiging malinaw na ang kanilang emosyon ay hindi kasing kontrolado ng akala nila. Ang iyong simpleng pagkilos ay parang salamin na nagpapakita na ang kanilang galit, sama ng loob o pagkadismaya ay hindi lubos na hawak at iyon ang bumubuo ng kanilang takot at pagkapahiya. Ang galit na sumisibol sa pagkakataong ito ay hindi tungkol sa iyo. Ito ay reaksyon sa pagkakita ng kahinaan sa loob nila. Sa katotohanan ang kanilang emosyon ay hindi kasing tapang o kasing linaw ng ipinapakita nila sa labas. Ang pagkontrol sa sariling damdamin ay pinakamalaking lakas, ngunit marami ang hindi pa handa para rito. Kapag nakita nila sa iyo ang kanilang sariling emosyon na nailantad sa anyo ng paggaya, ang kanilang galit ay nagiging pananggalang. Ito ay paraan upang muling buuin ang ilusyon ng kontrol at kapangyarihan kahit na sa loob ay sila mismo ay nahihirapang pamahalaan ang kanilang damdamin. Sa pananaw ng Stoic, ang tunay na kalayaan ay nagmumula sa katahimikan ng isip at sa kakayahang panatilihin ang kontrol sa sariling damdamin, anuman ang kilos o salita ng ibang tao. Ang isang taong marunong humawak ng sarili ay hindi nadadala ng galit o pagkagalit ng iba, sapagkat alam niya na ang damdamin ng iba ay produkto ng kanilang sariling paghatol, karanasan at takot. Ang reaksyon ng iba ay hindi isang paninira sa kanya, kundi isang salamin na nagpapakita kung gaano kahirap para sa tao na tanggapin ang sariling kahinaan. Tulad ng sinabi ni Epictetus, ang mga bagay na nagagalit sa iyo ay hindi sa kanilang likas na anyo, kundi sa iyong paghatol tungkol dito. Ang kapangyarihan mo ay nasa iyong kakayahang piliin kung paano ka tatugon. Ang pahayag na ito ay nagpapakita na ang galit ng iba ay hindi kailanman dapat maging sanhi ng pagkalito o pagkasira sa loob ng iyong katahimikan. Ang tunay na kapangyarihan ay nasa pagtanggap sa katotohanan, sa pagkilala sa sariling limitasyon at sa kakayahang manatiling kalmado at matatag sa gitna ng emosyon ng iba. Kapag naiintindihan natin ito, nagiging malinaw na ang galit ng iba ay palaging nakaugat sa kanilang sariling kakulangan, sa paghawak ng emosyon, sa takot sa pagkawala ng kontrol, at sa hindi pagkilala sa sariling kahinaan. Sa halip na maging dahilan ng sama ng loob o pagkapahiya, ang kanilang reaksyon ay dapat makita bilang aral. Isang paalala na ang tunay na kapayapaan at kalayaan ay nagmumula sa loob, sa kakayahang kontrolin ang sariling damdamin, at sa hindi pagpapahintulot na ang kilos o salita ng iba ay hadlangan ng katahimikan ng isip.
Sa sandaling maunawaan mo ang pitong dahilan kung bakit nagagalit ang tao kapag inuugali mo ang kanilang ugali, makikita mo ang mas malalim na katotohanan. Ang galit ng iba ay hindi laban sa iyo kundi laban sa kanilang sarili. Ang bawat reaksyon ay salamin ng kanilang kahinaan, takot, inggit, at pagkakakulong sa sariling ilusyon. At sa huli, ang tunay na karunungan ay matatagpuan sa pagninilay sa sarili, sa pag-unawa sa damdamin ng iba, at sa pagpili na manatiling kalmado at disiplinado sa gitna ng lahat ng ito. Makikita natin ang mas malalim na katotohanan. Ang galit ng iba ay hindi kailanman personal. Ito ay refleksyon ng kanilang sariling kahinaan, ng takot na harapin ang sariling limitasyon, ng inggit sa kakayahan ng iba, at ng pangangailangang kontrolin ang mundo sa paligid nila. Sa bawat kilos at salita nila, nakatago ang mga lihim na pagnanasa, pangamba, at damdaming hindi nila kayang ipahayag. Ang iyong simpleng paggaya sa kanilang ugali ay nagiging liwanag na nagbubukas ng kanilang sariling salamin, at sa halip na tanggapin, maraming tao ang tumutugon sa galit sapagkat mas madali ito kaysa harapin ang sariling kahinaan. Ngunit para sa kaluluwang hinubog ng disiplina at karunungan, ang ganitong galit ay hindi isang banta, kundi isang aral. Ang tunay na lakas ay hindi nakasalalay sa kung paano mo napipigilan o naaapektuhan ng galit ng iba, kundi sa kakayahang manatiling kalmado, disiplinado at malinaw ang pananaw sa gitna ng gulo. Ang katahimikan ng isip, ang kakayahang kilalanin at tanggapin ang katotohanan, at ang pagtanggap sa damdamin ng iba nang hindi ito nagiging pasanin, iyan ang tunay na kapangyarihan. Tulad ng sinabi ni Marcus Aurelius, ang kalayaan ay nasa iyong isip, hindi sa kilos ng iba. Ang mga salitang ito ay nagsisilbing gabay na paalala. Ang katahimikan at kalayaan ng isip ay hindi nakasalalay sa mundo, kundi sa iyong sariling kakayahang unawain ang sarili at ang iba, at sa pagpili na hindi hayaan ang galit ng iba na guluhin ang iyong katahimikan. Sa sandaling maunawaan mo ito, mawawala ang pangangailangang kontrolin ng iba, mawawala ang takot, at mawawala ang galit, at sa halip, lilitaw ang kapayapaan, kalinawan at karunungan. Kaibigan at kapatid, muli, inaanyayahan kita na mag-subscribe sa ating channel para lagi kang updated sa mga bagong videos na aking gagawin at babago sa pananaw mo sa buhay. Sa bawat video, sisikapin nating palalimin ang iyong pag-unawa sa sarili, sa ibang tao, at sa mundong puno ng hamon, aral at pagkakataon upang maging mas malakas, mas kalmado, at mas disiplinado sa isip at damdamin. Maraming salamat po, mag-ingat po tayo palagi, at kay Lord palagi ang papuri.